Puntahan natin yung kambing. Kasi binigyan ako ng pagkain eh. Puntahan natin. Maliwanag pa naman. Puntahan natin kasi kumakain sila, busog na busog. Thank you. Ang alaga kong kambing. Busog na sila. Buyag. Yes. Yan ang bahay nila. Ako ang gumawa dyan. Oh. Kasi kawawa, walang bahay yung mga kambing. Gumawa ako. Yan, busog na sila. Ano, Mimi? Busog na sila. Dami na pagkain. Oh, wow. Busog na busog ang mga kambing ko. Buyag. Oh, itong ami ko. Ami. Hala si Ami, ay. Hala man si Ami. O, lumapit ang mother. Aha, mother. Ami. Kumakain pa, oh. Busog na busog, buyag. Iyo. Ang iyang kanding ko. Ang kambing-kambing. Ami. Ami. Napaputok na naman yung mga bata dyan sa kabila. Pasko na kasi. Pasko, New Year. Ang putok malakas. Oh, umihi ang kambing. Umihi ang mother. Umihi siya. Busog buyag ang kambing ko. Naghahanap ng lalaki. Hanapan kita. Kasi wala na yung lalaki ko dito. Kinatay na. <laughs> Yung kambing. Ami. Ami, Ami. Ang pangalan nito ay Amira. Ami. Si Ami. Kapangalan ng anak ko ay ang Ami. Ami. Ano, meron sanang kambal, bunso niya. Kinain naman ng aso. Sana maganda naman ang kulay nun. Tingnan nyo sa unang mga video ko. Mga 2 months ago yata yun. Malaki na sana sila. Kaya lang, kinain. Kinain yung isa, huli yung brown. Yung magandang kulay ang ano, yung unang kinain.
Kawawa naman sila. Kung namalayan eh, kinabukasan umaga. Papastol ko sana, eh, wala na. Yung isa naman nakapastol pero nawala. Nahiwalay sa nanay. Oh, yung kambing ko. Ami. Ami. Miss naman yung ami ko. Duty naman si ako. Busog na busog sila. Da. Pinastol ko yan kanina tapos nagbawas ako sa mga ano, eh, gustong gusto nila yung mga ganyan na bulaklak. Tsaka tapos ang ano, bayabas. Kinain naman. Bye, Ami. Mother Mimi. Pasok na ako.